So yun guys, meron po tayo dito ang talaba. Ayan, nakikita niyo po yan, oh. Oh, talaba po ang tawag dyan. Sa inyo, ano po ang tawag dito? Paki-comment na lang po sa baba. Tapos meron po tayo dito suka. Ayan po. Try po natin. Kasi nung time na ano ako nito, nakatikim, matagal na. So ngayon, titikman ko po ulit.
Sariwa yan, ano?
Oo, ito suka to. Ayan po. Ayan ang suka.
Babad mo.
Binababad talaga siya sa suka.
Binababad ba yan?
Binababad talaga siya sa suka. Ayan.
Ganyan ba pagkain niya?
Oo.
Ang lasa?
Palakas daw to ng dugo eh.
Ang pataas na.
Malangsa pero masarap.
Alam ko, binabanlayan pa na mainit yan eh.
Ha?
Binabanlayan pa mainit na tubig.
Bago kainin? Hindi nga.
<laughs> Ay, ilaw yan eh. Ba't ka? Binabanlayan sa mainit yan.
Bago kainin?
Oo.
Eh sa amin di na.
Ay, gano'n?
Ganon ako kalakas. Ito pa.
Mamaya nung nilalang na nagbabali ng tubig, ano?
Kuya!
Oo.
Mga mahinang nilalang lang yun, yung mga gumagamit pa ng mainit na tubig.
Eh, ikaw.
Eh, malakas ako eh, di ba ano ka? Okay lang po. Ayan, kakain ako ng talaba.
Pagkain ng malalakas na nilalang ba yan?
Mm.
Sarap.
Next. Ganyan ang pagbukas niya, no? Kailangan ingat ka rin kasi masusugatan ka nito.
Matalim yan eh.
Ha?
Matalim.
Tsaka ano to, ingatan din to.
Matalim.
Baka maano ka dito eh. Ayan. Yung butas nila. Pupupukin ko yan. Tikman mo.
Ayoko.
Tikman mo, tingnan mo pa lang.
Sige.
Ah, dito na
Ba't may mainit?
Babalian niyo. <laughs> Ay, mainit. Babalian ni Benji.
Ganun ba?
May nila lang yun eh. Ha? May nila lang, nagbabali pa ng tubig. Puta, matatalsik.
Ano yan, mansa yan?
Ah, kakain si Benji, oh. Tignan mo. Huh.
Ayan po. Kasama na ako rito.
Yan, Benji, oh. Yan, si Kabungal TV, oh.
Ah, gaganyanin siguro para bumuka.
Yan, ganyan na yan, oh. Ganyan nga yan. Ayaw mo kasi maniwala sa akin eh.
Iinitan muna para bumuka.
Kailangan kasi bobo ka, ano?
Oh. <laughs> Kailangan kasi bubo ka eh.
Ano na bobo ka, ah?
Bubo ka eh.
Dalawa kayo dyan, bobo ka.
Kailangan pala bubo ka.
Siyempre, ganun
Para makain. So yun guys, meron po tayo ditong talaba. Ayan o, nilagyan po natin ng suka. Ayan po. Tikman po natin. Sarap.
Ito, ang sarap naman kumain.
Sarap ah. Kailangan pala ibabad sa suka.
Ah, para.
Talaba po tawag dito sa amin. Sa inyo po, ano po guys ang tawag dito? Comment sa baba. Mga malalakas na nilalang lang po ang kumakain nito.
Sarap eh, oh. Uy! Nakakalaway ka, 69.
Yan, kabila, mayroon pa yan, yan.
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 Dito.
Yan, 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 yan.
Maganda lang.
Okay.
Delikado rin pala to. Nakakasugat.
Nasugat na nga ako niyan eh.
No?
O, buksan mo na.
Wala pa eh.
Nakakain ka, pero pinahirapan ko pa eh.
Pahirapan pala to eh. Ganun kasi siya kasarap eh. Kaya pahirapan po talaga ang pagtikim nito.
Niluhuran na oh. Niluhuran. Yun! Oh.
Ano?
Wow, sarap eh. Oh.
Dumi na ako ah. Lapit ka dito, lapit. Ayan mo ah.
Sarap naman yan eh. Tingnan nga.
Talaba. Lalagyan natin ng suka.
Oh. Tang.
Mm.